Na-jeng-jeng ka na ba?
Now na!
Okay, eto na kami!
Are you ready to Jeng-Jeng?
Present!
Present ang pretty!
Yesterday, today, and tomorrow.
Number one.
Patanong! Are you here with us?
Number one.
Number 1!
Number one!
Yesterday, today, and tomorrow, Jeng-Jeng forever!
Vamos sa Jeng-Jeng!
1, 2, 3.
Mga kapusong Pilipino.
No, number 1.
Number one.
Bumabati kaming tatlo.
Number one.
Number one!
Ang tamaan, huwag magalit. Number one.
Number one!
Ang mapikon ay...
Ay makakalbo.
Pangit!
Number one. Ay, papangit. Sorry.
Ano ka mo yung mapikon?
Wala, wala, wala.
Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!
Pansol!
Nagbabayad tayo ng 9 na bilyong piso para dito sa North Rail Project.
Saan ba?
Naku, patay tayo dyan.
Nangopya, nangopya.
Ni isang ano, ni katiting na ano, na riles, wala tayong na,
Riles. Wala pa, riles.
Wala.
walang riles.
Wala.
Ang linalabas na nating pera, 9 billion, as in B, as in baboy.
<laughs> Nako. Diyos me.
Di ba inano yan?
No.
Isinantabi na yung proyektong yan, ba't binabayaran po?
Dahil nga ang daming anomalya at saka may mga legal issues daw.
Yun ang kontrata, Arnold, sa mga Chino eh.
Oh yes.
China yan. China ang nagpondo dyan eh.
China Exim Bank.
Ayan, para yan yung mga PPP nung araw. Oo, kaya pasukan sila dito. Ang nasa kontrata, kahit hindi namin gamitin yung kuryente ko, sige, pasok kayo dito, babayaran namin kayo. Yun ang emergency power noon, di ba? Tatandaan mo, panahon ni Ramos.
Tatandaan ko.
Di ba? Kasi puro din brown out.
Eh, natatandaan ko yan.
Ano kanyo, Mr. President?
North Rail.
Natatandaan ko yan, kakapsat.
North Rail.
Kaya natin to. Okay.
North Rail Project. Release ko ng tren, ha? Mula Caloocan hanggang Clark Airfield sa Pampanga. Former, oh. North Rail Project na diskaril.
Nangopya talaga.
Ikaw talaga, kaping ka na naman eh.
Ganun-ganun ako eh.
Nagkakorupsyon, suhulan, may nangikil. Ito ang nakakagigil!
Natanggal yung mga ano doon.
Bilyong bayad sa inutang. Tuloy-tuloy, di may tigil. Sinong pananagutin? Dapat sabi ni Chiz Escudero, dapat may makulong, ha? Sinong pananagutin?
Nangopya talaga. Sino?
Sinong kumita? Sinong salarin?
Nako, dalo.
Sino, Ali?
Binayad na buwis, pinagpaguran namin.
Ito, tanong ko sa'yo. Sino, Ali, ang mananaguya?
Sino, Ali?
Ano yun?
Hindi, sino Ali? Sabi ko. Sino Ali?
Ah, Ali? Sino Ali?
Ano?
Sino Ali?
Oo, ha?
Hindi, sino Ali?
Sino Ali?
<laughs> Ayoko na.
Okay, tuloy mo.
Uwi na ako. Diyan na kayo.
Sinong pananagutin?
Sabi mo, pakitawagan si Nori. Sabihin mo, leave muna ako.
Nori, tawag ka ni Igan!
Half day lang muna ako ngayon. Sabihin mo kung pwede lang.
Hindi. Sabi niya si Nori.
Hindi maganda ang pakiramdam ni Tita Babes. Kailangan niya ako ngayon, ha? Okay, sige.
Sinong pananagutin?
Good morning.
Sinong pananagutin?
Oh.
Sinong kumita? Sinong salary?
O, ano, sisingit mo na naman.
Wala.
Okay.
Shut up ka na, Arnold. <laughs> Binayad na buwis, pinagpaguran namin.
Hindi ka makakibo, ano? <laughs> Hindi makakibo.
Shut up, shut up, shut up, shut up.
Okay, yan. Ako, tinulit-ulit pa.
Balahura kong inyong lustayin!
Bagay, totoo yun.
Balahura kayo?
Totoo.
Sakit mo magsalita. Hindi mo naman diretso eh kung sino yung ano. Game.
Bakit? Alam nyo ba kung sino?
Eto na, tanong ko.
Sino?
May preba ba kayo?
Oo nga.
May ebidensya ba kayo?
Imbisigahan yan. Imbisigahan yan.
Oh, baka naman, baka malay mo, malinis talaga gumawa yun.
Bagsak mo! Eto. Kaya nga.
O sige, kung sino man yun.
O, eto!
O mga yun.
Usapan sa Pretil!
Kaya, tundo ito, matindi ito, tundo.
Patayin dito. Direct to the point kami.
Grabe, ikaw
Ano nangyari doon sa pandesal na Kapitolyo?
Bagsak!
talaga, Arnold.
Bagsak!
Hindi Nanay Julie.
Ikaw talaga yung mga pinagsasabi ni ikaw, Igan. Tingnan mo nga.
Ito na. Game. Ako na.
Oo.
Ano nangyari, kabayan?
Hoy!
Si Chisay nagtatanong lang.
Hoy!
Hindi, ano nangyari mga kababayan?
Oy, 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 ituwid mo, diretsuin mo, linawin mo nga,
Si Chiz na... Bakit? Oo nga.
Kababayan.
ulitin mo. Please lang. Pakiusap lang.
Okay.
Oh, sige. Ano nangyari, mga kabababay?
Ano nangyari mga kababayan?
Yan!
Ganda ng pagkangungo, ha?
Ano pinagsasasabi niya?
Para magka-rhyme eh. Si Chiz ay nagtatanong lang.
Bakit ngayon lang?
Tapos ko nangangalahati na.
Bakit ngayon lang? Tagal na niyan.
Sa'yo na yan kung ano ang bago. North Rail Project na diskaril. Pero ang bayad sa China tuloy pa rin.
Oo nga. Grabe.
Ayun ang
Dapat daw may managot. Makulong ang mga sangkot.
9 billion.
Buwis luwan nasasayang 9 na bilyong piso na uwi sa wala na naman, kabayan.
Grabe. Grabe, no?
ano ka mo?
Ya.
<laughs> Kung sino-sino na.
Grabe, no?
<laughs> Oy, happy birthday ngayon ni belated
Sino?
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 Jonathan Jong Daran.
Happy birthday ngayon, belated.
Kay Jonathan Jong Daran, oo.
Ano?
Bayaw to ni Joy Magapo.
Hoy,
Nalito ako sa'yo.
Ano yun si Joy?
Joy!
Tatandaan niyo si Joy dito?
Si Nanay Joy.
Joy, oo!
Oh, Joy, oo.
Kumusta na si Joy?
Sayang ka, Joy. Hindi ka na pwedeng bumalik dito.
Ah, ganun ba?
<laughs> Diyan ka na lang. Okay, oh, si Joy, Magapo.
Kung kailan number 1?
Oo, ayan, oh. Ayan, happy birthday sa kanyang bayaw na si Jonathan
Happy birthday.
Happy birthday!
Jong Daran. Oo.
Belated happy birthday din, Mama Renz.
Alam mo, bakit pare-pareho kayo? Si Mama Renz, okay.
Mama Renz.
Bakit pareho kayo ng paksa?
Ewan ko dyan.
Ha?
Naungopia niya eh.
Magandang, okay, gabi sa inyong lahat.
Bakit?
Magandang gabi.
Oo nga,
Di ba? Yung
Umaga
umaga pa lang eh.
kanta ni Kwanyon, ni, sino to?
ngayon. Nonoy Zuñiga.
Nunes yun. Magandang gabi sa inyong lahat.
Magandang gabi sa inyong lahat.
Lahat!
Di ba?
Ako'y nagagalak at kayo'y nagsidalo sa gabi ng palabas ko.
Maganda.
Magandang gabi sa inyong lahat.
Okay. Teka muna, teka muna, nakakalimutan niyo Santana eh.
Magandang gabi sa inyong lahat.
Gandang lugar noon nung araw eh.
Total, inumpisahan nyo na tungkol sa tren.
Release ka rin?
Oh, ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ha? Oh, release sa tren.
Release ka rin?
Ano sa'yo, boy?
Ang pila sa MRT,
Ah, ibang klaseng tren yan.
Ay, ibang tren yan, boy.
matagal at mahaba na dati.
Oo nga.
Ang mga mananakay lalo pang dadami.
Oh, bakit?
Bakit? Bakit?
Kasi ang biyahe, babagal kasi.
Oh, pinabagalan, binagalan.
<laughs> Yun ang solusyon nila para daw hindi tumirik.
Ilan?
Ginawang 40 kilometers.
Ilan?
40 kilometers.
<laughs> Walang yan buhay ito.
Per hour ang takbo?
Oh,
Para hindi na mag-overshoot.
<laughs> Grabing solusyon.
Ba't palakpakan natin ang mga henyo na yan, ha?
Okay. Palakpakan tayo. Palakpakan ng mga henyo.
Napakatalino.
Mga henyo ng MRT at DOTC. Mga henyo.
Secretary Pabaya!
Yes!
40 kilometers per hour.
Bagalan ang takbo ng tren.
Secretary Jun!
Yan ang solusyon. Okay.
Secretary Jun Pabaya!
Okay, ha? Pila sa MRT,
Oh.
Oh.
matagal at mahaba na dati.
Oo nga.
Aha.
Umabot tama.
Mananakay lalo pang dadami.
Oh.
Ang biyahe babagal kasi.
40 kilometers per hour.
Mga bagong bagon darating.
Di magbus ka na lang. Ganun din.
Oh.
Next year malapit sa election 2016.
Election 2016!
Siyempre, kasama na ang papogi.
Ayan. Oo.
Hinga ng malalim punchline.
Hindi, baka magalit yung mga mananakay.
Ay, dapat magalit sila.
Siyempre, kasama na ang papogi.
Hindi ba alam na hino-hostage sila ng MRT?
Siyempre, kasama na ang papogi.
Papogi Nino.
Siyempre, kasama na ang papogi.
Kaya mo yan, Mike. You can do it.
Pati pagtaas ng pasahe. <laughs>
Oo nga.
Yan.
Mga kapuso,
Kapusang Pilipino.
bumabati kaming tatlo.
Number 1.
Ang tamaan, huwag magalit.
Huwag magalit.
Official number 1.
Papangit!
Number 1.
Ay, part 2! May part 2 pang Jeng-Jeng!
Official. Official number 1.
Walang iwanan!
May part 2, may part 2.
Thou shall not be pikon.
Mag-jeng-jeng ka na lang!
Ayoko number 1, ayoko number 2. You're my only one.
Dati, laba-laba all the time. Pero ngayon, dahil sa Pride, may time.
Bonding, bonding with the family pag may time. Try, try ng bagong recipe pag may time. Business, business pag may time.
Pride, tama sa mantsa. Kasi may stain away formula, di ka kusot ng kusot. Tama ang bula, di ka banlaw ng banlaw. Tama para sa motor, dahil walang chalk na pwedeng magbara.
Update, update pag may time.
Pride, tama para sa washing machine.
All you need is Pride.
Walang kaba, mag-no shake Tempra. Walang duda, mag-Tempra ka. Walang lagnat, mag-no shake Tempra. Para sa amin, walang iba kundi no shake Tempra.
Mabilis tumalab, mabilis magpagaling. Para sa akin, basta lagnat, No Shake Tempra lang ang katapat.
Walang kaba o duda sa No Shake Tempra.
Paracetamol is the generic name of Tempra. If symptoms persist, consult your physician.
Manager ako for 25 years. Now retired, what's next? At my age, ramdam ko ang muscle loss. Yung nanghihina ang mga muscles. My doctor said sarcopenia daw yon. But the good news is you can still do something. So, I started drinking Enervon Prime dahil may protein at essential vitamins and minerals. Ngayon, manage ko na ang muscle loss. I'm Resi Manuel, office manager then, traveling on my own now.
Have the strength to do what's next. Enervon Prime. Stronger for longer. Manage sarcopenia with a high-protein nutritional drink and resistance exercise.
Eagle Cement ang matibay. Eagle Cement ang matibay. Eagle Cement ang matibay. Eagle High sa tibay. Sa standard ng Pinas, higher ang Eagle Cement. Sa standard ng mundo, higher ang Eagle Cement. Sa compressive strength, higher ang Eagle Cement. Eagle High sa tibay. Eagle High sa tibay.
Eagle Cement, high sa tibay. Bili na sa inyong suking hardware or visit www.eaglecement.com.ph.
Yesterday, today, and tomorrow, Jeng Jeng forever!
Ay! Gutom na gutom na ang mga baboy! Nasaan ang Pigrolac?
Eto na! Kakabili ko lang!
Hindi to Pigrolac. Tignan mo label.
Ha? Pig? Oh, hindi!
Pag di sigurado, kawawa ang baboy mo. Siguraduhin tatak Pigrolac ang binibili nyo. Pigrolac lang ang may Pigro Builders para malaman, malusog at maganda ang katawan ng baboy. Basta siguradong tatak Pigrolac, lamang ka sa malaman.
Oo, ang oras po natin mga kapuso ay alas 9:49 na po. Part 2 ng Jeng-Jeng sa loob po lamang ng ilang saglit.
Para ang umaga, malakas masigla, agahan ng sustansya sa Alaska. Bangon na, gising na, ang iyong anak sisikat na.
Si JV Casio po, ang Alaska Powdered Milk Drink ay may 20 plus essential nutrients, tulong pampalakas ng katawan para sa masiglang araw. Dahil walang tatalo sa masustansyang breakfast.
Bawat umaga, simulan ng tama. Agahan ng sustansya sa Alaska.
Ang breakfast, laging samahan ng mga bata. Kaya painumin sila ng Alaska Gatas for Breakfast with 20 plus essential nutrients.
Na-jeng-jeng ka na ba?
Now na!
Part 2!
Mga kababayan, eto uli kami.
Jeng-Jeng!
Ha? <laughs>
Mike, ano sabi ni Attorney Romy Mac tungkol sa ano, charter change?
Oh, ano? Tungkol sa charter change.
Ah, wala nang time, di ba?
Wala. Hindi daw aabot yan. Wala nang panahon at walang budget.
Magkano kaya
Sayang.
Kaya, ay, hindi ko naman maintindihan.
kailangan nga, di ba? Para lang ano?
Sinasabi ko, okay lang, gusto nila mag-charter change, ayaw nila. Bakit hindi malinaw? Kung ano-ano, tapos makakasalungat pa sinasabi ng mga tagapagsalita.
So, maliwanag lang.
Alright.
Sabihin lang na, wala, ayaw na, wala, ayaw na, hindi ba?
So, nagtagumpay sila. Hindi niyo ba naramdaman?
Hindi. Baka pumayag pa yung mga tao ng ngayon ang umpisa yung chacha.
Hindi.
Basta masigurado lang na hindi kami kasali dyan.
Nagtagumpay sila. Napaputukin yung isyong yan.
Hanggang 2016 lang kami.
Pinagdedebatehan, nag-iingay tayong lahat pare-pareho. Nakalimutan na uli ang DAP. O, yun yun.
Yun. Ayaw pa rin tantanan.
Ah, ganun pala yun. Ganun na.
Ayaw pa rin tantanan. Kakanta ko yun ka. At syempre, I will sing that, no? Ayaw pa rin tantanan ng term extension. Sinabi nang walang budget, wala nang panahon. Malamang sa malamang panlihis atensyon. Patok, ha? Effective. Taktikang pang-diversyon. Matagumpay kayo, ha? Mga isyong dapat pagtuunan ng pansin. Pag-usapan at kilatisin. Abay, tutukan natin yang 2015 na budget. At nagsawa na ba kayo? Kay Benhur Abalos.
Ayos.
Diba?
Tama, tama ka dyan.
Tama ka dyan.
Ito naman, may tama rin ako rito.
Huwag niyo nang pag-usapan kasi wala. Dead in the water na yon, ano?
Wala, wala yan. Para impeachment yan eh.
Sabi nga ni ano, Edwin Lacerda, that cannot be gainsaid.
Ano naman yun? Ano naman yun?
Diba yun ang sabi niya kahapon?
<laughs>
Hindi ka makamove on doon.
Yes or no?
Hindi ako makaano eh.
Hindi ka makamove on doon,
Hindi ako
Hindi, hinanap
Ali, ha?
makamove on eh.
siya sa dictionary kasi.
Yun yata style nila eh. Parang may sasabihin yung
Diba?
Rhetorics, rhetorics.
isa,
Oo.
hindi ba? Tapos bahala ka na umispelling kung alin dun sa dalawa.
Oo, tinanong lang sa kanya, di ba?
Parang gano'n eh.
Basta, mga kapuso, hanggang 2016, hindi ho magkakasundo ng, hindi ho magkakaparehos ng pananalita si Lacerda at si Coloma.
Parang, ano ba talaga? Term extension ba kayo o hindi?
Oo, that cannot be gainsaid.
Oo.
Dahil faction po yan.
Oo, hindi po magkakapareho ang Balay at ang Samar.
<laughs> Magkakaiba ho yan, dalawang yan.
Na mula pa 2010 hanggang ngayon, nandun pa rin.
Ayan! Nandun pa rin. Oh.
Yan.
Kaya hindi tayo ano eh.
Okay.
Okay. Ito naman dito.
Oo. Ano meron dyan?
Alam niyo ba, Mike at Ali, di lang daw mga sister.
Na ano? Na ano?
Ha?
Sister.
Sister?
Hindi lang daw mga sister.
Anong sister? Madre?
Eto, kundi pati mga uncle.
Ah, presidential sister.
Ah, oo.
Si VP Binay ang suportado.
Presidential uncle. No.
Butch Aquino, oh.
Deklarasyon ni Butch Aquino.
Oo.
Boots, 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 Aquino.
Butch Aquino, kamukha ni Ninoy, kamukha ng EDSA.
Hoy!
Boots, boots, boots.
Hoy, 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 hoy.
Boots ang mukha.
Hoy. Oo. Ano nga ganun-ganon ka?
Boots, boots.
Sino yung tinutukoy mo nga ganun-ganon?
Yung butas-butas.
Si Boots o si Mike? Okay.
Manolo po.
Ha?
Marami. Don Manolo, Jose, kayo.
Okay.
Boots, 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 Boots Aquino, kamukha ni Noy, kamukha ng EDSA.
Boots, boots sa mukha.
Nagalit, nagalit.
Sino yung boots, boots sa mukha?
Hindi ako nagagalit sa ganyan, hoy.
Boots, Boots.
Hindi boots.
Oo, ha? O, sige.
Ayan. Ang mapikon, papangit.
Boots, boots.
Di lang daw mga sister.
Kala ko sasabihin mo, mapikon pervert.
<laughs>
Oo, sige.
Ano?
Gusto mo yun, ano, ha?
Ano?
Basahin mo nga yung sa Revised Penal Code tungkol sa ano, concubinage ba yan?
Ano?
Ba,
O ano ba? Hindi,
Ang
binabasa ko
wag na, wag na, wag na, wag na, wag na.
mapikon.
yung revised penal code, oh.
Tama na, tama na, tama na, Arnold.
Oy, mamaya pag-usapan natin yung revised penal code, i-revise.
Hindi, focus tayo. Tignan mag-overtime na naman eh. Tama naman. Sige.
Demanda na yan, demanda.
O hindi, ito ha, makinig kayo.
Ano? Ah, ba, mamaya na yan.
Makinig kayo mabuti. Hindi, maikli lang to. Tinanong ko
Oo.
Ayan, sinimulan mo, haba.
talaga, ano mangyayari dun sa adultery and concubinage, dun sa revised penal code, dun sa draft ng pagbabago nila?
Ayan man. Okay. Ano?
Ang paparusahan na sexual infidelity. Nakalagay sa draft to, sexual infidelity. <laughs> Section 16, any married person who shall
Pantay na. Pantay na nga, hindi na, hindi, wala nang discrimination yan.
have sex with a person other than the spouse shall be punished within level 2. Sabi ni Igan, ano yung level 2, Ali? Sabi ko, Silya Electrica.
Wala nang silya elektrika. Sayang ni Ali, oh.
Teka muna, Ali, pag ganyan ba, pareho yung babae at lalaki?
Oo.
Kasi parang parang kala ng mga tao, ang pwede lang lumabag
Grabe yung ano eh.
Iba adultery tsaka concubinage dati.
dyan sa batas, sa adultery, concubinage, kung ano. Akala nila, ang pwede lang lumabag dyan, lalaki lang.
Hindi.
Hindi nyo alam, mga kapuso, mga babae din. Hindi ba?
Actually, hindi.
Ha?
Actually, ang ano do,
Hindi ba?
Actually, hindi nga pantay eh.
ang hindi patas sa batas,
Hindi pantay eh. Hindi pantay ang batas.
Ang babae nga, makita lang pumasok ng motel. Ang
Oh.
yes, yung burden of proof, patong.
lalaki, kinakailangan naka may sexual act.
Teka muna, teka muna.
Oh.
Maguna, Ali ka naman, para ka naman yung Senado ng isang araw.
Bakit?
Bukol, patong, mga salitang...
Oh, si ano, Bondal?
Oo, di ba? O sige, si ano? Si Bontal? Ah, Bondal.
Bondal?
O, buntal ng buntal eh. O, sige, okay. O. Ano, sino? Tapos ka na?
Ako na.
Sexual
O, Tondo, Tondo raw, Tondo raw. Number 1 tayo sa Tondo. Oo, ano na? Okay, sige, okay.
Hindi lang daw mga sister,
sister.
Yung sister, madre.
Presidential sister.
kundi pati mga uncle.
Presidential uncle.
Si VP Binay suportado. Deklarasyon ni Butch Aquino. Pero eto mga kapuso, huwag mag-alala kung sino man ang makakalaban niya.
Ano? Ano? Ano yun? Why? Why?
May natitira pa, may natitira pa, may natitira pa.
Sino?
May pamangkin, pinsan, apo, lolo't lola, pati mga tita.
<laughs>
Family feud na to.
Pamilya na to.
Oo, laban na naman ang political families, di ba?
So, ang 2016, family interest.
Yung Ejercito Estrada. Oh, yung Ejercito Estrada, kinulong na nila. Yung Angkan ng Revilla, nakakulong na.
Arnold, Arnold,
Yung Enrile, nakakulong na.
Mike!
ano ka ba?
Yung nga, nakalimutan ko.
Hindi pa tayo pinapanganak. Ang politika dito sa Pilipinas, family business.
Sila-sila lang.
Ay, anong bago ngayon?
Is it not?
Ngayon, hindi.
Sobra naman kayo umasa.
Alam mo ang bago?
Abangan nyo ang mga bagong
Bagong.
Sino? Bagong ano?
may bago.
Bagong
Abangan ng mga Enriquez.
Ah, kayo?
Anong mga Enriquez?
Abangan ng mga Clavio. Abangan ng mga... Dati na yung Sotto eh.
<laughs> Ay, excuse me ah, estranged.
Ay,
Madadagdagan na naman ang Sotto.
abangan ng mga Karag.
Karag! Ay, matagal na rin kami ah, karag
Yan.
Oo nga.
ah. Matagal na ang karag sa ano, Surigao.
Oo, tama. Cagayan. Okay, ano ka na?
Anong balita sa Santa Ana?
1,700,000, 1.7 million na mga may-ari ng baril.
Nako.
Yung bagong patakaran sa lisensya, sila'y nanggigigil.
Mga progan.
Kahit renewal ko na lang sana, magsisimula ka ulit sa umpisa.
Oo nga.
Ang paliwanag naman ng PNP, paghihigpit para sa nakararami.
Ayan. Ano ba, sumobra ka?
Sa dami ng loose firearms na nakakalat sa kalye.
Nag-overshoot ka.
Mike R. Enriquez. MRT rin, oh.
Sa dami ng loose firearms na nakakalat sa kalye,
Ba't ang haba ng jejeng niya?
Ano mo yun? Nagkamali.
ang krimen kaliwat kanan dumadami.
Ay, natapos din. Natapos din. Natapos din. Then, at least naunawaan namin.
Na-overshoot mo.
Ang alin?
Na-overshoot mo.
Para kay MRT.
Ano ba pinag-uusapan dito?
No. Na-overshoot mo yung mga nota.
Ah, ganon?
Oo nga. Saka nag-overreach ka.
Oo.
Parang SC.
Kahit papano malinaw. Di katulad nung, ano ba talaga, gusto niyo ba ng term extension? Sasabihin nung isa eh, ayaw talaga yan nung mula pa nung umpisa.
Oh, ayaw. Ayaw. Hindi mo pinag-uusapan yan.
Sasabihin naman nung isa eh, ang presidente ay makikinig sa kung anong sasabihin ng mga boss niya.
Pinag-uusapan yan. Nakikinig. Bukod sa presidential spokesman, pati yung mga kabinete.
Hindi magsalita ng direkta na. Kaya nga eh, oo.
Yung isa rin eh.
Lalo na yung isa.
Boss,
Pati yung
Oo.
ang boss ang bahala. Ang boss, ang boss.
mga congressman, si Congressman Erice.
Oo. Nako!
Nako!
Jesus Maria, sa naman ang buhay
Diyos ko, Sus Mariosep!
Ng Caloocan.
ko, magkantahan na lang tayo!
Tapos na ba ang distrito mo?
Mga kapo!
Erase, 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 erase.
Erice,
Bumabati kaming tatlo. Number one.
Erice, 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 bura, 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 bura.
Ang tamaan, huwag magalit. Number one, official. Number one. Official tayo, Nielsen.
Kaya mo bang ipakita, preba?
Ayun oh.
Oo.
Okay, good.
Ako pa. Magsasabi ko number one, walang katibayan.
Okay, mapikon.
Kaya ako natutuwa, ito ay para sa mga nakikinig, di naman para sa ating nakaupo rito.
Dahil, tama yon.
Di ba?
Para sa inyong lahat.
Nakana mo, Arnold.
Parang binigyan lang tayo ng confirmation ng mga nakikinig na kayo ang pinakikinggan namin.
Di ko akalain.
Validation!
Masaya yun, ha? Masaya kami ron.
Arnold, nag-iba tingin ko sa'yo.
Bakit?
Na,
Hindi ko
Sa matagal na panahon, kahit anong number one dito, wala naman na bago sa sweldo namin.
alam na ganyan.
Ano, para ba sa amin yun?
Hindi ko, ano ka mo?
Para sa mga nakikinig.
Kala ko okay na.
So, nabago pagtingin mo kay Arnold. Dati hindi mo siya nirerespeto.
Kala ko dati hindi,
Ano?
Dati nirerespeto.
nirespeto ko.
Anong tingin mo sa akin dati?
Kala ko noon, tira ka lang ng tira.
Na, tira ng tira.
Alam mo rin pala kung ano talaga ang
Yan.
Ang misyon natin dito.
Yan.
punot dulo nitong ginagawa natin
Gusto ko.
Hindi tayo sa ratings.
araw-araw. Ha? Oo.
Yan ay bonus lang.
Oo. Ano ka mo?
Bonus na yan.
Oh, Bob!
Oo.
Bonus, bonus. Hindi, ibang bonus. Ibang bonus ang ibig ko sabihin.
Oo.
Bonus ng mga nakikinig.
Ayan, ang galing, ha?
Ngayon, teka, teka, teka.
Nag-iba tingin ko sa'yo, Arnold.
Teka muna. Ngayon, balik tayo sa isa pang bonus na.
Serbisyong totoo. Serbisyong totoo.
Bonus, bonus.
Ano? May isa pang ano?
Ha?
May isa pang ano?
Huwag na. Mahal ko itong trabaho to.
Ha? <laughs> Tapos na may mga kapon, mga
Oh, tapos na! Pilipino!
Pilipino.
Number one official.
<laughs> Parang may pinariringgan ka mga
Ah, ate.
Wala, wala, wala.
bullshit. Huwag kang ang number one, di namamatol.
Number one official. Ah.
Eh,
Number one official.
ang mapiko
Ay!
Number 2!
papangit. Eh, ano?
Ang mapikon ay number 2!
Ang mapikon ay number 2. Galing. Oo.
Wala pang bear. Ano ba naman? Wala pang bear. August pa lang eh.
Layo pa ng pas. <laughs> Kinikwento pa ni Mr. Yalong, kinikwenta pa.
Ay, Mr. Yalong.
<laughs>
Close kami yan eh, ni Mr. Yalong.
Hi, Mr.
Ano?
Yalong! I love you!
Hi, Mr. Yalong.
Bigla kayo naging close. Problema niyong dalawa.
Kaya tandaan nyo ha, Super Radyo, DZBB. Kung nasa ng balita, nandun agad.
Ano?
Ano ba? Ano ba yun?
Ano?
Nandun si kaya tayo ba yun?
Para kang sinapian na, Arnold. Ano nangyari sa'yo?
Hindi.
Ha?
Kung nasa ng balita, unang balita, unang putok.
Okay ka lang? <laughs>
Andun agad.
Di biro maging nurse.